Pre, paki-adjust mo nga yung bolt tsaka nut.
Adjust? Akala ko sa pag-ibig lang ang pag-a-adjust, pati naman dito sa pag-aayos ng makina, ako pa rin ang mag-a-adjust.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ang puso ko.
Pre, pahiram nga ng sitilin.
O ito.
Ang init naman nito. Ayoko na, nakakaubos ng pasensya.
Hindi ko naman kailangan ng taong pasasayahin ako ng sobra. Sapat na sa akin yung hindi ako iiwan kahit nauubusan na siya ng pasensya.
Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa?
Pre, pakiikot mo nga yung manibela from left to right.
Ah, left to right. Ang hirap sa love, yung ikaw, stick to one. Tapos siya, para siyang manibela, to the left, to the right. Tapos sinabay ka pa niya ng syota niya.
Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglinga.
Pre, pahiram nga yung soldering iron.
Wait lang, nakalimutan ko i-on.
Nakalimutan? Nakalimutan ko na kung paano mamahal ang ganito. Ang saya pala, no? Nakalimutan ko rin kung paano masaktan ng ganito. Ang sakit pala.
Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay, tanging sa'yo sinta?
Pre, automatic ba tong sasakyan na to?
Oo naman, automatic. Sana sa pag-ibig, yung taong mahal mo, automatic ding magmahal sa'yo.
Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Lahat ay gagawin para sa'yo.
Pre, anong purpose ng accelerator at brake?
Itong accelerator, ito yung ginagamit sa pagtakbo ng sasakyan at brakes naman kapag hihinto ka. Para sa pag-ibig, mabilis ka niyang iiwan, makipag-break na siya.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan?
Pre, anong purpose ng cambio?
Ito yung ginagamit sa pagbabago ng gears. Merong first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear, at saka meron ding reverse. Para yung pagmamahal niya sa akin, pabago-bago. Yung feelings niya, pabago-bago. Yun pala, hindi totoo.
Hindi na bale kung mawala ka, basta't iniibig kita ng higit sa buhay ko.
Pre, pahiram nga ng Phillips screw.
Pilit. Pilit ko siya makalimutan, pero hindi ko magawa.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang
Sulyap mo, nabighain ako, nabalot ng pag-asa ang puso. Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay.